Ayun oh. Hugasan mo muna, hugasan mo. Para makita natin. Akyat mo, tignan natin. Galing mga kababayan oh. Dinudukot lang pala. Ayun oh. Hugasan mo muna, hugasan mo. Para makita natin. Akyat mo, tignan natin. Galing mga kababayan oh. Dinudukot lang pala.
Para may pang-ulam po.
May pangulam sa bahay. Oo nga naman, oh. Tignan nyo yung nakuha niya mga kababayan, oh. Oh. Mga kalibre na ng isang kain. Ito'y huli ni Kuya Ricky. Ayan, galing. Ilan kayo magkakapatid, Kuya Ricky? Ano kaya ginagawa ng mga batang to? No?
Huwag kayong tatakbo.
Ay, ba't ang putik? Nanguhuli yata ng isda?
Parang lumulusot sila doon.
Huh? Loko itong mga batang to, ah.
Parada ko na ayos.
Tignan nga natin mga kababayan. Anong ginagawa nila?
Okay, tatakbo.
Hmm? Mga guys, mga bata na daanan namin. Ah, nanguhuli ng isda. Sige, gilid mo. Baka may dumaan. Tignan natin. <clears throat> May huli na ba sila?
Sila pinagawa daw.
Ha?
<laughs> Sige daw, sige.
Sige, sige. Loko itong mga batang to, hindi sila takot sa puting ban, ah. Oo, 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 okay na daw.
Okay na nga.
Baba nga ako. Ops, halika kayo rito. Dito. O, dito. Harangan nyo dyan. Harangan nyo dito. Ilan kayo dyan? Ha? Anong ginagawa nyo dito?
Kuha po ng isda.
Nangunguha kayo na isda. Ay, marami na. Allah! May tilapia. Hito. No? Anong gagawin nyo sa isda?
Iluluto po.
Iluluto nyo.
Opo.
Saan nyo iluluto?
Sa pariyok po.
Ha?
Pariyok.
Sa baryo?
Pariyok po.
Ano yun? Ah, parayok. Kanina pa ba kayo rito?
Opo.
Marami pang isda dyan?
Opo. Opo.
Ayun, ayun, dinudukot niya mga kababayan. Bakit sa ilalim kinukuha? Sa butas-butas?
Opo. Lumulusot po sila.
Ha? Lumulusot? Sige nga, tignan ko kung paano kaya manghuli ng isda.
Nalatak ako.
Ayun, ayun, may isa. Oh. Ayun.
Si Iro nang lagay. <laughs>
Sige, kuha kayo, tignan ko nga. Mga bata, mga kababayan, marunong na maghanap buhay.
Ah, Ron, maliit. Ah, maliit.
Meron ba? Meron sa ilalim? Dapat ano, ilimas nyo na lang.
Dumat ba to? Hindi yata.
Kik, meron pa to, Kik. Ito, oh.
Me- meron?
Nuhugot ko. Aray. Aray.
Ouch, ouch, ah! Ay. Sakit.
Hindi malaki.
Malaki.
Hindi malaki.
Ang laki dyan ah. Balat. Balat. Balat, balat!
Patingin. Ayun, oh. Hugasan mo muna, hugasan mo.
Saan mo daw?
Para makita natin. Akyat mo, tignan natin. Galing mga kababayan, oh. Dinudukot lang pala. Dito, tignan ko nga. Dito, lagay mo rito. Ay, ayun, malaglag. Oh, yun. Buti hindi ka natusok.
Grabe ka talaga ron.
Ang galing naman.
Patay ay.
Oh. Ilagay mo nga dito yan para makita natin.
Malit, malit yung butas.
Yan. <clears throat> Yan.
Lahat daw yan.
Ah, lahat. Lagay mo dito para makita. Dali. Ayun, ang dami. Ay, ay di, dito, wag mo ipalayo.
Yung bangko ko na sa Nicoy.
Bakit kinalat?
Yung bangko ko na sa Nicoy.
Bakit nyo kinalat? Pagsama-samahin nyo ah. Ang dami ito, ma. Ito, tatakas na. Allah.
Laban na tayo dun.
Ha?
Lab.
Ito.
Masarap yan sinigang. No?
May dadaan, may dadaan.
May, may dadaan, umaapakan.
Yung siya, ito sa
Ang dami nyong nahuli. Kanina pa ba kayo rito?
Ito huli ko Nicoy, nasa nanay.
Uy, dito yan.
Saan?
Ano mo akin yan?
Yun yung sa'yo, oh.
May singil yung sayo ron.
May pasingil pa ba to?
Mm-mm.
Patuloy may pasingil.
Oh, may pasingil. O baka matusok kayo. Lalagnatin kayo pag natusok kayo niyan. Ito, ito, sa'yo. Kanino naman to?
Akin po.
Parang natusok siya, yan ang nasugatan mo.
O, natusok ka?
Hindi po.
Siya.
Siya, ikaw.
Ako po.
Oh. Natusok ka sa pagdukot mo sa kanya? Oh, ingat kayo ha. Ikaw, ikarga mo na.
Kanya-kanya sila.
Ha?
Mabukod-bukod sila.
Ay, kanya-kanyang huli kayo.
Opo.
Iyon na sa'yo. Ito sa'yo. Iyon sa'yo. Ito sa kanya. Eh, sa'yo?
Wala po. Nanonood lang po.
Bakit? Ha?
Nanonood lang.
Ah, nanonood lang siya. Ikaw kuya, anong pangalan mo?
Ricky po.
Ha?
Ricky.
Ricky, ilang taon ka na?
Eight.
Ah, kuya, halika dito. Halika. Okay lang, interviewin ko kayo.
Opo.
Oh, dali. Ikaw wala kang isda eh. Paano yan? Tamad ka. Ha? Dito ka, kuya. Oh, mga kababayan, yung mga bata, ang pupugi pa naman tapos. Pero huwag kayong pupunta sa malalim, ha? Baka madisgrasya kayo. Tsaka, saan ba mga bahay nyo? Ha?
Doon po.
Saan?
Doon po.
Oh, ilang taon ka na?
Eight po.
Eight. Bakit ka nanguhuli na isda?
Para may pang-ulam po.
May pangulam sa bahay. Oo nga naman, oh. Tignan nyo yung nakuha niya mga kababayan, oh. Oh. Mga kalibre na ng isang kain. Ito'y huli ni Kuya Ricky. Ayan, galing. Ilan kayo magkakapatid, Kuya Ricky?
Isang babae po tapos limang lalaki po.
So, anim kayo.
Po.
Pangilan ikaw?
Six po.
Ah, bunso ka ba? Si Kuya naman, Kuya, Kuyang Hubad. Ikaw naman, ano pangalan mo?
Krong-krong po.
Ha?
Krong-krong.
Krong-krong. Asan na nahuli ni Krong-krong? Ha? Ito. Eh, bakit ka naman nanghuli ng isda? Para saan?
Pangulam po.
Ah, pang-ulam. Ilang taon ka na?
Eleven po.
Sinong gumawa ng pangalan mo?
Po?
Sinong naggawa ng pangalan mo? Bakit kurong-kurong? Ha? Loko yung gumawa ng pangalan mo, ah. Ha? Bakit kurong-kurong? Ha?
Wala lang.
Wala lang. Ilan kayo magkakapatid?
Hindi ko po alam.
Hindi mo alam kung ilan kayo magkakapatid?
Wala, hindi mo binibilang.
Ha? Dito ka, kausapin ka lang. Bigyan kita ng pera nyo mamaya. Dali. Bakit hindi mo alam kung ilan kayo magkakapatid?
Anim kayo, guys.
Anim.
Anim kayo, anim kayo kayo.
Anim kayo magkakapatid?
Seven ata.
Ay, seven yata. Pang ilan ka?
Seven po.
Pang seven ka, bunso ikaw. Ha?
Panganim ka. Panganim kayo ah. Panganim. Pang ano si Dia, bunso si Dia.
Nag-aaral ka ba, Krong-Krong?
Po.
Nag-aaral ka? Bakit?
Na namatay po yung mama niya.
Ah, namatay na mama mo?
Opo.
Sino nag-aalaga sa inyo?
Sila papa po.
Yung papa mo na lang.
Po.
Ha? Oh, kaya pala. So, hindi ka nakapag-aral? Ha? Kawawa naman. Dito ka, kuya. Harap ka dito.
Ang ko daw,
Dito ka, harap ka.
Damit siya, damit.
Ha? Magdamit ka? Sige na, dali. Asan damit mo?
Nandito po.
Ha?
Nandito.
Isuot mo muna, dali. Isuot mo muna.
Napasingil po siya.
Ha?
Napasingilan po.
May?
Napasingilan po.
Napasingilan? Ano yung napas... Ah, natusok din siya ng isda.
Hindi po, bangko.
Ah, bangko.
Bakit ron? Bakit? Dito po. Dito na sa
Ikaw naman. Ay, ito, ito nakausap ko na to. Anong pangalan mo?
Lorenzo po.
Ah, Lorenzo. Ilan kayo magkakapatid?
Apat po.
Ilang taon ka na?
Nine po.
Nag-aaral ka?
Opo.
Oh, very good. Buti nag-aaral ikaw. Si kuya naman, ito siya yung pinaka-boss ninyo. Oh, siya yung matanda eh. Ano pangalan mo, kuya? Jerome. Ilang taon ka na? Aaron. Ilang taon ka na?
thirteen po.
Ano kayo? Magbabarkada?
Opo.
Oh, very good. Oh, ha? Ay, pinsan mo si Krong Krong.
Kurang-kurang.
Ha?
Magbihis ka, Krong-Krong. I- isuot mo yung damit mo kasi pa- bawal na nakahubad. Dali. Isuot mo muna. Bibigyan ko kayo ng pera mamaya pagkatapos ko kayong kausapin, ha? Okay. Basta sagutin nyo lang yung tanong ko, no? Okay lang? Hello po. Krong, harap ka dito pagkatapos magbihis, dali. O, dito, harap kayo dito. Ayan. Upo ako. Huwag kayong matakot sa akin, kaibigan ako, ha? Aaron, ikaw yung pinaka-boss nila. Ay, pinaka-head, no? Siyempre, ilang taon ka na? thirteen. Tapos ikaw, eight.
Eight po.
Ikaw, eleven.
Eleven po.
Ikaw, eleven din.
Eleven po.
Si Kuya, nine. Dito ka na. Huwag ka nang, ano, baka matusok ka dyan, kawawa ikaw. Oo. Ha? Baka may ahas dyan, makagat kayo, madisgrasya kayo. Nag-aaral naman kayong lahat, maliban lang kay Krong-Krong.
Opo.
Sana Krong-Krong mag-aral ka. Ha? May panahon, may oras pa. Ha? Ano ba trabaho ng tatay mo?
Nagano po? Nagbibilad ng palay po.
Ah, nagbibilad ng palay. Oh, bakit hindi ka nag-aaral? Ha?
Wala lang po.
Pero gusto mo mag-aral.
Hindi po.
Bakit?
Okay tayo. Wala lang.
Iba pag nakapag-aral. Ha? Mag-aral ka, ha? Sabihin mo sa tatay mo para magkaroon ka ng magandang kinabukasan. Paglaki mo, makapag-apply ka sa trabaho. Pag hindi ka na mag-aral, magbibilad ka lang ng palay araw-araw. Gusto mo ba yon? Ha?
Po?
Gusto mo magbilad, magtrabaho sa bukid araw-araw?
Hindi po.
Oo. So, kailangan mag-aral ka, ha? Ha? Krong, kinakausap kita. Mamaya ka na tumingin sa dumadaan.
Nagkita na.
Ha? Dito ka tumingin sa akin. Usap muna tayo, okay lang? Ha? Oo. Huwag ka muna titingin sa mga ano. Bibigyan ko kayo ng pera nyo. Okay?
Takot ko, hindi naman yan po.
Gusto mo ba pera? O, sige. Ha? Gusto mo pera? Okay. So, usap muna tayo, ha? Yung mga kapatid mo, Krong, nag-aaral ba sila?
Opo. Yung isa lang po.
Hmm? Ano nga pala nangyari sa nanay mo? Bakit namatay?
Hindi ko po alam.
Ilang taon ka nung namatay ang nanay mo?
Baby pa lang po ako yun.
Ay, baby ka pa lang. Bakit hindi ka pinasok sa school ng tatay mo?
Pinasok po ng daycare.
Pinasok siya ng daycare, tapos?
Hindi na po nakapag-kinder.
Ah, so hanggang daycare ka lang.
Opo.
Sino nagpasok sa'yo sa daycare?
Si ate niya po.
Kawawa naman mga kababayan si Krong Krong. Walang nanay na nag-aalaga. Tapos yung tatay. Dito lang kayo. Ha? Magsipag-uwian na kaya kayo kay baka mapahama kayo dito. Malal- malayo ba ang bahay nyo rito?
Malapit lang po.
Malapit lang. Oo. Para iluto, ipaluto nyo na yung mga nahuli nyong isda. Sayang eh. No? Gagapang yun. Ayun o, kanya-kanyang huli talaga sila mga kababayan. Kaya lang, wala nang tubig eh. Patuyo na eh. Kaya pala yung isda pumupunta sa ilalim, no? Yung isda mga nahuli nila mga kababayan, hindi sa tubig. Kumbaga sa butas lahat. Dinudukot ninyo. Oh, oh halina kayo, bibigyan ko kayo ng ano. Pambili yung pagkain. Tara, tara, dito kayo. Ay, ayaw nyo, uwi na ako. Na? Dito kayo, dito.
Meron. Lorenzo, halika dito. Sa isda mo na ay. Galing mo ah. Tilapia.
Ang liit eh, patingin yung nahuli mo. Uy, nakahuli pa rin. Patingin. Oh, galing ah. Oh, ito, krong-krong. Marunong ka naman sa pera, krong-krong.
Pa?
Marunong ka magbilang. Pero bakit hindi ka nag-aaral? Mag-aaral ka ha.
Punchok.
Uy, akin yan. Uy, uy, uy. Uy, akin yan.
Napayatan na.
Uy, akin yan. Pumunta ka yan. Akin yan. Uy, akin yan.
Ang dami ko.
Uy, anong akin na madami pa? Anong madami pa? Akin yan.
Oh.
Ba't mo kasi nilapag doon? Kunin mo kasi ah.
Oh, nagano ko dun, oh.
Oh, Krong. Marunong ka magbilang.
Po?
Marunong ka magbilang.
Opo.
Hanggang ilan kaya mong bilangin?
one hundred lang ata.
Ay, one hundred lang. Pero marunong ka rin sa pera.
Opo. Ayun, Ronis, Dani.
Oh.
Mamaya. Doon ang kamay ko.
Jun Jun, tiliwan na nga.
Kulit ng mga batang to. Oh, Krong, bigyan kita ng ano? O, two hundred.
Thank you po.
Oo. Ikaw din, kuya. two hundred. Yan. O, ikaw din, kuya.
Thank you po.
O, basta wag kayong gagawa ng ano, ha? Masama, ha? May nalaglag yung pera mo.
Nalagay na yung pera mo ron.
Okay. Yung isa kasi tamad, wag na bigyan to. Ha? Ikaw naman, kuya, nag-aaral ka. Ano pangalan mo? Harap ka dito. Pag kinakausap kayo ng tao, humarap kayo, ano? Tapos tama yan, lagi kayong magpupo at upo, ha? Tapos pag may mga sasakyan hindi nyo kilala, huwag kayong lalapit basta-basta, ha?
Opo po. Baka kumaw po.
Baka kumaw.
Kumaw po.
Oo. May dala naman kaming kumaw na isa. Kaya hindi namin nilabas. Ano ba yung kumaw?
Nanguha po ng bata.
Ah, nangunguha ng bata. Yun ang tawag ninyo doon. Ano pangalan mo?
Rin Andre po.
Ren Andre. Ilang taon ka?
eleven. O, bigyan din kita para lahat kayo masaya, ha? O, huwag kayong gagawa ng masama. Gawa lang kayo ng mabuti, ha? Krong, harap ka nga dito, Krong. Harap ka dito, ang pugi mo eh, tapos hindi ka nag-aaral. Harap ka dito, harap ka dito. Ha? Harap ka dito. Harap ka dito. Ayan. O, mag-aral ka, Krong, ha? Ha?
Opo.
Ano ba pangarap mo paglaki?
Hindi ko po alam.
Hindi mo alam. Kawawa naman. Sana, ano? Sana mag-aral ka, ha? O, si Kuya rin, ha?
Opo.
Mag-aral kayo, ha? O, sige, ako nga pala si Daddy Frankie. Kaibigan nyo, ha?
Opo.
Okay. O, uwi na kayo. Nga, kasi baka mawala yung mga pera nyo, ha?
Opo.
Yan, mga kababayan, mga bata na nadaanan lang ni Daddy Frankie dito, nanguhuli ng isda. Binigyan natin sila ng ano, uh, pambili nilang tinapay. Sige, magsiuwi na kayo. Baka mapahamak pa kayo rito. Ah, pilay yung isa. No?
Maiksi ang paa niya.
Ha?
Maiksi ang paa niya.
Maiksi ang paa nung isa pala. Magbabarkada sila mga kababayan. Nanghuli sila ng isda dito, nadaanan lang ni Daddy Frankie. Kaya, ayun, bigyan natin sila ng kaunting pambilin tinapay. Ingat kayo guys. Uh, Saturday kasi ngayon mga kababayan, kaya wala silang pasok, kaya nagagala-gala sila. Yan. Maraming maraming salamat po and God bless po.